Usapan natin ngayon ang tungkol sa uh, question ng isang subscriber natin na uh, kung saan parang uh, na-retrench, na-retrench sila, tapos merong uh, two sets of uh, payment nung uh, separation pay sa kanila. Ang ibang empleyado binayaran ng one half month per year of service, samantalang yung iba naman binayaran ng one month. So ang tanong, uh, pwede ba yun sa retrenchment na yung iba one half, iba one month per year of service for the same company? Okay. Uh, anyway, uh, kung first time mo sa channel na to, uh, welcome. And I hope na makita mo yung mga ibang videos kasi marami na tayong videos dyan na maaaring makatulong sa inyo, no? And then, uh, dun sa mga subscribers naman natin, sa mga followers natin sa Facebook, sa F B page natin na A T T Y Elvin, magandang araw sa inyo. Ilagay muna natin ang shoutout natin dito. Alright, so ang uh, ating discussion iikot lang sa Article two ninety-eight of the Labor Code, which is of course the authorized cause for termination of uh, employment, no, specifically on uh, retrenchment and the payment of separation pay. So titingnan natin kung ano yung mga requirements. I-discuss natin uh, briefly yung kaso ng Jaka Foods uh, versus Pacot, and papyaw natin yung Reyes versus N L R C and North Davao Mining Case versus N L R C kasi sinite naman yan dito sa kaso ni Jaka Foods versus Pacot, no? And then, uh, of course, ipakita natin yung requirements ng uh, retrenchment kasi relevant siya dyan sa issue na kung kailangan mag-split into one half month per year tsaka one month per year of service. So in the meantime, panoorin muna natin YouTube rules para alam niyo kung ano yung uh, rules natin din sa privacy. Pag nag-comment kayo, mabanggit ang pangalan ninyo dito sa ating mga discussion, et cetera. So singit natin dito. Alright, so welcome back sa ating discussion. Uh, again, pag pinag-uusapan natin dito yung retrenchment, yung payment of separation pay, na kung saan uh, nagkaroon ng uh, dalawang computation sa payment of separation pay sa kanilang company na retrench sila. Yung ibang empleyado binayaran ng one half month, yung ibang empleyado binayaran ng one month per year of service. Possible ba yun? No? Ang uh, sagot natin dyan, possible, pero hindi na siguro ganon kadaling i-defend, no? In terms of uh, validity of retrenchment. Kasi ganito, ang ating retrenchment eh, under Article two ninety-eight of the Labor Code is one of the authorized causes for termination of employment. Sabi nga dito, yung uh, retrenchment daw to prevent losses, uh, it's actually a reversal of fortune. Ano? Ang uh, ano niyan, eh, to save on cost, parang ganyan. So ibig sabihin ng company nakakaramdam na ng mga ng pagkalugi, no? Or kung hindi man siya nakakaramdam ng pagkalugi, nasa brink na of uh, incurring losses, no? That's why nag-resort na siya sa drastic measure, no? Uh, like uh, yan, mag-termination on account of retrenchment, no? So yan ang nature ng retrenchment. Ngayon, uh, ang sabi ng ating Supreme Court sa kaso na itong twenty twenty-three Kingwa, Kingwa case in February twenty twenty-three decision, sabi niya yung requirements for retrenchment, unang-una dapat uh, the, there is a necessity, no? Or proof of necessity to implement uh, retrenchment. Pangalawa, yung notice to the employee one month before the effective date of retrenchment, and similarly, yung notice to the Department of Labor and Employment. And pangatlo, the payment of separation pay of one half month per year of service or minimum one month kapag wala siyang tenure pa, no, na ganun ka uh, na makukompute, no. Now, sabi ng uh, Supreme Court dito, kung ang kumpanya daw ay suffering from losses already, then may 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 requirements pa para sa losses, para patunayan ang losses. So, the losses dapat mag-fall uh, sa mga ganitong requirements. Unang-una, na ang losses should not be de minimis in extent. Hindi maliit lang, no? Pag de minimis of small amount, di ba? Small value. Tapos, uh, ang, uh, ang retrenchment daw is uh, necessary uh, to prevent yung uh, losses, no? And uh, pangala, pangatlo, the losses should be actual, no? Or at least, ano siya, uh, imminent, no? Imminent yung losses. And then there's evidence of losses. Pag sinabi mong evidence of losses, ang requirement ng Supreme Court dyan, it should be an audited financial statements, no? A F S. So ang A F S, pina-file sa B I R yan, may tatak dapat yan. So yan ang requirements para ma-prove na valid ang retrenchment. Ngayon, ang uh, ang sistema, kung nag-implement ng retrenchment ang kumpanya, hindi naman yan compartmentalized na klase ng retrenchment. Yeah. So ang nangyayari din, halimbawa, nag-retrench, apektado yung isang uh, yung company. So ibig sabihin, pag nagbag, nagbigay ng payment si company sa mga na-retrench na empleyado, it should follow the rules na one half month per year of service, no? Kasi kung magbibigay siya ng one month sa kabila, Nagkakaroon na nga ng losses or nag, ang kumpanya nga trying to prevent losses, and yet the company can afford to pay separation pay in excess of what's required by law. So, ang ibig sabihin, anong impression yan? Na may pera ka pala eh, 'di ba? Pinapasobrahan mong hindi naman mandated by law. 'Di ba? Mandated by law, uh, one half month per year of service. Binigyan mo yung iba ng one month o di parang contradictory doon sa claim mo na nag, nag ano na yung kumpanya, naghihirap yung kumpanya, and then nagpapasobra ka sa bayad na than, than required by law, 'di ba? So mahirap i-defend 'yan, ano? The only way siguro ma-defend nila yan yung may, may, may reorganization na mangyayari, pero napakahirap. Napakahirap kasi unang-una, bago ka, in fact, bago ka pa dumating sa retrenchment, dapat nag-resort ng kumpanya dyan sa less drastic means, no? Like, nag, nagkaroon na ng cost savings ang iba dyan. O, pag nag-print kayo ng papel, uh, hanggat maaari, email na lang, wag na mag-print para makatipid sa papel, sa gas. Sa tanghali, patayin yung aircon, patayin yung ilaw, parang mga ganun eh. So, yung less drastic means, no? I-exhaust niya ninyo lahat ng mga leave ninyo para makatipid tayo, parang ganyan, no? And then, pag nagbigay siya ng separation pay sa mga empleyado, pinili niya, bibigay niya ng sobra pa sa hinihingi ng batas. Mahirap i-defend yan. So, napaka-abnormal na klase ng retrenchment. Kung halimbawa, sampu ang na-retrench, ang lima bibigyan ng one month per year of service, ang, ang lima bibigyan ng one half month. So, it does not sit well sa nature ng retrenchment is to prevent losses kasi nga, retrenchment by nature is a reversal of fortune. And the company is doing it ha, to save on cost, no? And to prevent the closure or the demise of the company totally. Yan ang pinaka-nature ng retrenchment. And then, namimigay ka ng sobra-sobra. Di, ano yan, niloloko, niloloko lang ba na merong retrenchment o baka talagang wala namang rason para mag-retrench? Yan ang impression na nakikreate niyan kapag ka merong retrenchment at ang iba binayaran ng one half month, ang iba one month per year of service. Napakahirap i-defend niyan. Again, kapag ang retrenchment kasi naman talagang halimbawa, eh, based on serious uh, business loss, no? Hindi lang to prevent losses. Sabi ng, uh, ng Supreme Court sa kaso ng Jaka Foods versus Pacot, eh, pwedeng walang uh, separation pay yan, gaya ng nangyari sa Jaka Foods, no? Na nagkaroon ng retrenchment kasi nga sabi ng Supreme Court, consistent with the ruling of the court in the case of Reyes versus N L R C, you cannot extract blood from a dry stone. The same thing with the decision of the Supreme Court in the case of North Davao Mining case versus N L R C. So guys, I hope you learned something from our discussion today. And again, uh, if you find this information useful and beneficial or helpful to you, you may share this also with your friends or the people you know who may benefit from this session that we, uh, gave you. And again, of course, uh, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.